Biyaheng China na ang nasa 180 POGO workers na ipina-deport ng mismong pamahalaan natin pabalik sa kanilang bansa. Ito na raw ang pinakamalaking deportation ng POGO workers ngayong taon. Para sa detalye, live na magbabalita si Marlene Alcaide. Marlene, saan galing ang ganyang karaming POGO workers na ipina-deport ngayong araw?
Nako, Cheryl, sa isa lamang POGO Hub nanggaling yung 180 na mga Chinese nationals na yan, ano? Ang mga Chinese nationals na ito kasi yung mga nahuling nagtatrabaho sa niraid na POGO sa Pasay nito lang Oktubre. Ito yung natuklasang may prostitution den at saka yung torture chamber rin. At natuklasan rin ano, na ginagamit ito bilang isang scam hub. Higit kumulang sa 300 actually yung mga nagtatrabaho dito, pero unang batch pa lamang itong umalis na nasa 180 at asahan raw na may susunod pang batch na ipadedeport ang gobyerno sa susunod na mga linggo. Cheryl?
Bukod sa pagtatrabaho sa mga POGO na pinangpopronta sa scam, prostitution at torture chamber, no? May iba pa bang atraso itong mga ipina-deport na Chinese?
Bukod nga sa mga scam ano, na sila yung nagiging parang front kumbaga at sila yung nasa likod nito mga online scam na ito, napag-alamang wala ring working visa ang mga Chinese nationals na ito, kaya idineklara sila nga undesirable aliens at kailangan ng ma-deport at mapabalik sa kanilang mga bansa. Karamihan sa mga ito o halos lahat sa mga ito, Cheryl, ay mga Chinese nationals. Cheryl?
Sino ang sumagot dito sa pagpapadeport sa kanila?
Nako, Cheryl, gobyerno. Gobyerno ang sumasagot, gumagastos sa pagpapadeport na ito. Actually, hindi lamang doon sa deportation, simula ng pag-aresto sa kanila, yung pag-aalaga, pagkain nila araw-araw hanggang sa mismong araw ng deportation ay gobyerno ang gumagastos. At nang tanungin natin dyan ang PAO kanina kung nasa magkano yung inaabot na nagagastos ng gobyerno, ang sagot lang niya ay millions. So, million daw yung nagagastos para sa mga ganitong klase ng kanilang operasyon. Yun nga yung pangangalaga, yung pagkain araw-araw at kung saan nakatira, no, lahat ng expenses na yan ay sinasagot ng ating pamahalaan, Cheryl.
Ang tanong, natunton na rin ba ng mga otoridad yung mismong may-ari o nagpapatakbo nga nitong mga POGO na nagiging lungga na pala ng mga iligal na gawain? Marlene? Can you hear me? Marlene?
Alright. Marlene, go ahead.
Yung nasa likod naman ng mga POGO Hub, ano, actually, hindi lahat pinadeport. Yung mga nasa likod ng operasyon ay nasa 20 hanggang 25 daw yan ang pinaiwan dito at pinahaharap doon sa mga kasong isinampa sa kanila. Ito'y kabilang nga doon sa mga nasa likod ng operasyon ng POGO Hub na ito at maging yung mga sangkot doon sa mga pangto-torture dahil kahit yung mga Chinese nationals na nahuli ay inamin at itinuro kung sino yung nasa likod ng pananakit at pangto-torture sa kanila habang nandoon sila nagtatrabaho sa POGO Hub na iyon. Mabanggit ko rin lang na nakarehistro sa Smart Web Technology itong POGO Hub na ito at ilan din sa mga natuklasang pangalan doon ay sinampahan na rin o yung mga natukoy na pangalan na nasa likod nito ay sinampahan na rin ng reklamo ng otoridad.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.